Transgender woman patay matapos sakalin at gulpihin ng dalawang kainuman sa Pasig City.
Binawian ng buhay ang isang transgender matapos pagtulungang gulpihin ng kapwa miyembro ng L G B T Q I A plus sa Pasig City. Ayon sa otoridad, nakipag-inuman ng biktimang alias Shaina kasama ang dalawang kaibigan nito sa Barangay Pineda. Biniro umano ng biktima ang isa nitong kaibigan, kaya inawat siya ng isa pa nitong kaibigan na kapwa L G B T Q I A plus member. Ngunit ayaw magpaawat ng biktima. Napikon ng kaibigan at sinakal niya ang biktima hanggang hindi na ito makahinga. Imbis na awatin pa nito, tinulungan pang gulpihin ang biktima hanggang sa may lumabas ng dugo sa tenga, ilong at bibig nito. Nakauwi pa si alias Shaina ng bahay matapos ang panggugulpi. Ngunit ilang araw lang dumadaing na masakit ang ulo ng biktima kaya't agad itong dinala sa ospital. Sa kasamaang palad, binawian ng buhay ang biktima. Ayon sa Pasig City Police, hindi matukoy sa dalawang sospek kung sino ang labis na nakasakit sa biktima. Hawak na ng otoridad ang mga salarin na nahaharap sa kasong homicide.